Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakainit na paksa, ang pagbisita ng dalawang senador mula sa Estados Unidos, sina Roger Wicker at Deb Fisher, kasama ang iba pang miyembro ng US Senate Armed Services Committee Congressional Delegation, sa Malacañang kung saan nakipagpulong sila kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ano ang kahalagahan ng courtesy call na ito? At paano ito konektado sa tinatawag na PERA Act na may malaking impluwensya sa hinaharap ng seguridad ng Pilipinas? Yan ang ating tatalakayin. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Bakit malaki ang bigat ng pagbisita? Marami ang nagtatanong, simpleng courtesy call lang ba ito o may mas malalim na ibig sabihin? Ang sagot, napakalaki ng kahulugan nito. Tandaan, ang US Senate Armed Services Committee ang may hawak sa rekomendasyon at pag-aproba ng pondo para sa defense programs ng Amerika. Kung may tulong na darating sa Pilipinas, mula sa military aid, training, hanggang sa infrastructure support, dadaan muna ito sa kanila. Sa pagpupulong na ito, malinaw na pinarating ni Pangulong Marcos Jr. na, "The Philippines is very willing and very open to cooperation." Ibig sabihin, handa ang ating bansa na palakasin pa ang defense cooperation sa US lalo na't lumalala ang tensyon sa West Philippine Sea. Ano ang PERA Act? Ngayon, pag-usapan natin ang PERA Act o Philippines Enhanced Resilience Act. Isang panukalang batas ito sa Amerika na layong magpatibay ng suporta para sa Pilipinas, hindi lamang sa pamamagitan ng salita o kasunduan, kundi nakabaon mismo sa batas ng US. Kung maipapasa ito, malinaw na obligado ang Amerika na maglaan ng resources para sa ating modernisasyon at depensa. Ang konsepto ng PERA Act ay nakasentro sa apat na aspeto. Isa, military assistance at equipment donasyon o bentang may diskwento ng mas modernong kagamitan tulad ng radars, drones, surveillance aircraft, at coastal defense systems. Dalawa, training and joint exercises, mas pinalakas na pagsasanay kasama ang US forces para mas maasa ang AFP sa paggamit ng bagong teknolohiya at taktika. Tatlo, infrastructure development, pagpapalakas ng mga pasilidad ng militar, lalo na sa mga EDCA sites, para maging mas episyente ang operations at disaster response. Apat, deterrence at strategic partnership, isang malinaw na mensahe na hindi nag-iisa ang Pilipinas, at handa ang Amerika na tumulong sakaling may panlabas na banta.
Hindi natin pwedeng ihiwalay ang diskusyong ito sa isyu ng West Philippine Sea. Sa mga nakaraang buwan, nasaksihan natin ang paulit-ulit na harassment ng Chinese Coast Guard laban sa ating mga mangingisda at mismong Philippine Coast Guard. Ang pagpapadala ng Amerika ng kanilang mga senador sa Malacañang ay hindi lang simboliko. Isa itong senyales na seryoso silang maglatag ng mas malakas na tulong. Kung maisa sa batas ang PERA Act, mas magkakaroon ng kakayahan ng Pilipinas na magpatrolya, magmonitor, at magdepensa ng ating karagatan. At dahil batas ito ng Amerika, hindi lang ito nakadepende kung sino ang nakaupo bilang US President, ito'y magiging bahagi ng kanilang long-term policy. Para mas maintindihan natin, balikan natin ang kasaysayan ng US-Philippines Defense Relations. Mutual Defense Treaty, 1951, ito ang pundasyon ng alyansa. Nakasulat dito na kapag may umatake sa alinman sa dalawang bansa sa Pacific, ituturing itong banta sa parehong panig. Visiting Forces Agreement, 1999, nagbigay daan para muling bumalik ang US troops sa bansa para sa joint training at exercises. Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA, 2014, pinayagan nito ang US na gumamit ng piling military bases sa Pilipinas para mag-imbak ng kagamitan at magsagawa ng rotational presence. Kung tutuusin, ang PERA Act ay parang next level ng mga kasunduang ito. Kasi imbes na executive agreements lang, magiging formal na batas na mag-oobliga sa Amerika na suportahan ang Pilipinas. Kung magiging batas ito, hindi lang simboliko ang epekto. Halimbawa, pagkakaroon ng mas advanced na coastal radars na magbabantay sa buong Philippine coastline. Pagbigay ng long-range drones para makakuha ng real-time intelligence sa West Philippine Sea. Modernisasyon ng mga air bases tulad ng Basa Air Base sa Pampanga o Lal-lo Airport sa Cagayan para maging mas strategic. Regular na presence ng US naval vessels sa ating karagatan bilang deterrence laban sa harassment. Minsan sinasabi ng ilan, "Eh, puro militar yan, wala namang epekto sa akin." Pero kung iisipin, malaki ang koneksyon. Isa, proteksyon ng kabuhayan. Kapag mas ligtas ang West Philippine Sea, mas makakapangisda ang ating mga kababayan ng walang harassment. Dalawa, disaster response. Ang mga pasilidad at kagamitan na dadalhin ng US ay hindi lang panggiyera. Pwedeng gamitin sa mabilisang relief operations tuwing may bagyo o lindol. Tatlo, ekonomiya. Ang pagkakaroon ng mas matatag na seguridad ay nakakaengganyo ng foreign investments. Kapag ligtas ang bansa, mas maraming kumpanyang gustong pumasok. Importante ring linawin na hindi pwedeng basta-basta magdesisyon ang US President na magbigay ng malaking tulong nang walang aproba ng Kongreso. Kaya napakahalaga ng bisita nina Wicker at Fisher, sila mismo ang may boses sa pag-aproba ng budget.
Kung maisasakatuparan nila ang PERA Act, magiging institutionalized ang tulong sa Pilipinas. Hindi ito depende kung sino ang uupo sa White House, kundi nakataga sa batas ng Amerika. Ngunit kahit may suporta mula sa Amerika, hindi ibig sabihin na nakatali ang Pilipinas sa kanila. Ang pagbubukas ni Pangulong Marcos Jr. ay pagpapakita ng balanseng diplomasya: nakikipag-alyansa tayo para protektahan ang ating interes, pero nananatili tayong independyente. Hindi ito pagsuko ng soberanya. Sa halip, ito ay pagkilos para matiyak na hindi maiiwan ang Pilipinas sa gitna ng tumitinding kompetisyon ng mga malalaking bansa. Kung maisasabatas ang PERA Act, hindi lang depensa ang focus. Kasama rito ang cybersecurity cooperation para labanan ang digital threats, counter-terrorism support lalo na sa Mindanao, humanitarian assistance na napakahalaga sa isang bansang madalas tamaan ng sakuna, educational and exchange programs para mahasa ang mga opisyal at sundalo ng AFP sa modernong sistema ng US military. Sa kabuuan, ang courtesy call nina US Senators Roger Wicker at Deb Fisher sa Malacañang ay hindi simpleng diplomatic gesture. Isa itong konkretong hakbang patungo sa mas matibay na kooperasyon na maaaring maisabatas mismo sa Amerika sa pamamagitan ng PERA Act. Kung maipapasa ito, makikinabang ang Pilipinas sa modernisasyon ng AFP, mas matatag na seguridad sa West Philippine Sea, at mas malawak na kakayahan sa disaster response at humanitarian missions. Ang malinaw na mensahe, ang Pilipinas ay hindi nag-iisa. At sa tulong ng mga matatag na alyansa, mas magiging handa tayo sa pagharap sa mga hamon ng seguridad at katatagan para sa kinabukasan ng ating bayan.